Ano ang pinagkaiba sa babae ngayon tsaka noon? So for today's video, usapin natin ang aking matalik na kaibigan na si Roberto Ibardone. So ay pre, ano masasabi mo sa mga babae noon tsaka ngayon?
Ah, para kasi sa akin, ang mga babae noon, sila yung ano, eh, sila yung kapag kapagka minahal mo, masasabi mo talaga na mamahalin ka talaga nila pabalik. Na kung ano yung pagmamahal mo nung pinakita mo sa kanila, yun din yung ibibigay sa'yo. Sa mga babae kasi ngayon ano, eh, tawag dito, sila yung hindi makontento sa isa, pero hindi naman lahat. Kaya lang, pagka nagmahal ka ng babae ngayon, kapagka binigay mo na lahat, hindi pa rin sila nakokontento, pero hindi ko naman masasabing lahat. Kaya sa mga nagmamahal ngayon, piliin niyo yung tanggap kayo at kung anong meron kayo ngayon. Ang, ah,
So ngayon, ang mga babae na ano, dapat uh, maging ano tayo sa mga lalaking nagmamahal. Tulad sa aking matalik na kaibigan na si uh, Roberto Ibardone. Yun ang pakinggan natin. So ngayon, bibigyan pa natin po siya ng isang salita kung paano maano ang baba, ang mga babae sa mga lalaki para maano naman sila, baga
maging aware.
maging awareness. So pakinggan natin ang hinaing ng aking matalik na kaibigan na si Roberto Ibardone.
Pagka magmamahal kayo ng isang tao, ibigay niyo yung best niyo one hundred percent. Para pagdating ng panahon, wala kayong pagsisisihan. Kasi kung iwanan man kayo, sila na may pagkakamali dun kasi binigay niyo yung lahat eh. Ngayon ang pipiliin niyo, yung tanggap kayo at kung anong meron kayo. Kasi kung hindi kayo tanggap, tapos kung hindi niyo kayang ibigay sa taong mahal niyo, eh hahanapin niyo sa iba. So ang pipiliin niyo, yung talagang tanggap kayo kung anong meron kayo.
At so, sa mga babaeng nakasakit ng damdamin ng mga lalaki, ah, dapat bigyan ng pansin na huwag manakit. Kasi sa totoo lang, nasasaktan din kaming mga lalaki. Eh, dapat uh, meron kayong respeto.
Para sa akin is kung magmamahal kayo ng isang tao, tulad namin mga lalaki, eh, ano, iwasan niyo na yung maaaring makasakit sa amin kasi kung nasasaktan kayo, nasasaktan din kami. Kung ano yung binibigay namin na pag-iiwas para sa inyo, para rin sa relasyon niyo o para sa relasyon din natin, gano'n, parang gano'n lang. Give and take, pero kailangan maging maayos yung pagiging give and take. Ilagay niyo rin sa lugar siyempre.
Sa panahon kasi ngayon, ang babae kahit meron ng kapartner, naghahanap na naghahanap pa rin ng iba. Ang maipapayo lang namin sa mga babae na kung meron na kayo, huwag na kayo maghanap ng iba. Kasi kaming mga lalaki, nasasaktan din kami. So, yun lang po ang discussion namin ngayon. Okay, maraming maraming salamat po.
Ingat.